Grabe, mga mare!
Grabe, mga mare!
Gisela I. Pinga.
1,000, 2,000, 3,000. Ah! <laughs> Nanalo ka!
Dapat pala busy ka.
<laughs> Oh, mare, nanalo ka! One, pila! Grabe, mga mare!
Ito nga ang ilang kaganapan ng hambugera ngayong araw sa Gawad Pinagpala 2025, o diba? <laughs> Buti na lang din talaga ay tumila ang malakas na ulan, kaya naman ay for the go na nga tayo dito. Dahil dito nga gaganapin sa Cultural Center ang Gawad Pinagpala. Kaya naman ay saktong-sakto nga lang din ang dating natin dyan dahil masiko na nga ang tinawag.
Ya. At
After nga din makapaglakad ang ating mga awardees, participants ng bawat school, ay isa-isa na nga din tinawag yun ng mga school principal. Sa pangunguna ng ating PSDS na si Ma'am Gisela.
sal
At nagsimula na nga din agad itong program sa isang nationalistic song at sinundan naman ito ng prayer na pinangunahan nga ng school principal ng Don Manuel na si Doc Melimong. Na sinundan naman ng isang opening remark syempre ng ating PSDS, walang iba ang napakasipag na si Dr.
ko.
Gisela Pingad, o diba?
At
Ang tema nga ng ating Gawad Pinagpala 2025 ay Bridging Hands, Shaping Minds, Partnerships for Improving Learners' Achievement.
guys, may pamani si Ma'am Reggie, oh. <laughs> Natin. Baka kalain binebenta, hindi to binebenta, libre lang po ito. Dalawa bawat table. No, ma'am.
At sa part nga na ito ay nagsimula na nga din parangalan ng ating mga awardees ngayong araw.
Adi ang
Unang i-award nga dyan ay ang ating mga teachers na naka 10 years in service.
at
Sila nga ay makakatanggap ng Bronze Service Award, o diba? Kaya naman ito't ating panoorin ang ilan sa ating mga teachers na nakakuha nga ng Bronze Service Award. At syempre, isa din sa award na ng Bronze Service Award ang ating kumarin si Maring Eka, o diba? <laughs> At meron nga din dito sila ang papika-pika at talaga nga naman sa sobrang dami ay mabubusog ka.
Pika-pika na kinuha. Ayan. Girl. Do it. Mamaya ko yung mga fruits eh.
Mare, para namang madam na madam naman kahit may pabag pa kayo dyan. I-check ang back baka may... <laughs>
Grabe, mga pare!
Attendance? Check.
Pagkatapos nga natin diyang kumain, ang next ngang i-award ay ang Crystal Service Award. Ito na nga yung mga teachers natin na may 15 years in service na sa DepEd.
Award goes to
Next naman dyan, ang ating Ivory Service Award. Ito naman yung mga 20 years in service.
20 years. Sa Pinagbayanan Elementary School, Carmel Hunin. S. Alarva. Konsehal BJ Eloba. Sir Gary T. Galido.
At isa nga din sa pinarangalan ng Ivory Service Award ay si Sir Gary.
Our Municipal Mayor, Honorable Attorney Queen Marilyn S. Alarva.
One, pila! Hindi natin yung mga outfit ng ating mga kasama dito ngayon. So ako para daw akong mga kapitan. Sabagay pare-pares naman, depende na lang siguro sa utang. Utang, sige, game na.
Nag-service award samahan sa Pila sa loob.
Number one, ito parang ano, wala masyadong utang.
Kami rin natin ang 10, 15, 20, ngayon 25 years.
Ano, wala masyadong utang. Ito, si number 2 naman, parang medyo nakakaahon sa hirap.
Silver. Kumbaga sa mag-asawa, silver anniversary.
Kasi nandiyan na yung asawa niya.
Dapat silver 20.
Ayan, si Ma'am Reyna. <laughs> Walang masyadong utang, <laughs> wala daw pera. At <laughs> ito, pinakamayaman sa lahat. Oh, merong bahay at lupa. Ito. Congressman niya, wag niyong inaano. Oh.
Elementary School.
Wow, 30 years.
30 years in service. In service ay ginagawad sa school head ng Pila Elementary School, Ma'am Carmelita A. Ortega.
Bukod nga sa ating mga awardees, may 5 years, may 10 years, 15, 20, 25, 30, 35 years, syempre in-awardan dito yung ating mga outstanding teacher. May master teacher mula sa elementary, sa high school.
Nominado para sa Best Performing Secondary School, Masico National High School.
Wow!
Para sa lahat bilang tulay sa pagpuksa ng mga suliraning pangmag-aaral, sinasabuhay niya.
Ang mga nominees sa Buffet 2025. Oh, di ba? Out! <laughs>
Grabe din talaga ang gawad na ito dahil nga napakabongga. Dahil bukod nga sa bonggang venue ay talaga nga naman bonggang-bongga din ang sarap ng mga pagkain.
Grabe!
Congrats po!
Ito't dumako na nga tayo sa isa sa pinaka-exciting part, ang mga paraffles. O, diba? <laughs> At ito nga ang ilan sa ating mga co-teachers na nanalo sa paraffle.
Wow!
May bauna na ako.
Wow, ayos pa.
Towel.
Nanalo ka!
Dapat pala busy ka.
<laughs> Oh, Mare, nanalo ka!
Diyos ko, nabunot nga sa raffle ang hambugera, kaya naman ako'y takbong-takbo dyan. Magsi-CR nga sana ako, kaso narinig ko nga yung pangalan ko. Kaya naman ay todo bilis na nga lang din ako dyan. <laughs>
From San Antonio Elementary School, Ma'am Karen Tolentino.
Grabe, mga mare, nanalo tayo! I-unbox natin, nabunot po tayo sa raffle. From San Miguel Elementary School. Thank you so much! <laughs> Thank you so much. Di ba dapat sinisira? Dapat daw sinisira. Ah! Ay! Ay! Sa Comlab na to. Sa gusto magkape? Oh, ayan. Oh, may electric kettle. Thank you, San Miguel. Thank you, DepEd Pila. Wow! 500! Ayun na. Wow! Wow! Pare! Parang ngayon lang nabunot ang mas marami sa atin, ano? Grabe! Nanalo kami! Ano masasabi mo hindi ka nabunot? <laughs> Pare, wow! <laughs> Smart TV na, Smart TV.
Para nananalo.
Ay, si Ma'am Donna!
Grabe din talaga at si Ma'am Donna nga ang nakakuha ng ating grand prize.
Miyembro ng Pedestal, gayon din sa ating mga
Kaya naman ay congratulations po sa lahat ng ating mga teachers na awardees, ganun din sa DepEd Pila sa napakabonggang event. At dito na nga nagtatapos ang vlog ng Hambugera ngayong araw. Just keep on watching. Bye! <laughs>